Hello mga ka-idol, maayong gabi sa inyo tanan. Shoutout ko sa mga followers nako, no, labi na sa mga nagsuporta sa akong page sa Matutz Motovlog. Thank you, thank you so much, no.
Hmm?
Ah. Di ko alam bakit ba nagkaganito.
Dere. Dere. Ay, murag mingaw.
Sa pagpalit nako og sudan, no, na ako'y nadalikyat na isa ka bata nangayo og kwarta. Instead na mangayo siya kwarta, hatagan nako siya og pagkaon. Og naa diri siya.
Mao na. Pagka na, dili kwarta akong ihatag sa imo ha. Kanara akong ihatag ha.
Sa mga kabataan karon, pasalamat na lang jud mapakaon sa inyo ang mga parents sa inyo ha. Dili na kamo maningkamot, dili mapare sa uban bata sama ani niya. Kailangan pa sa maningkamot para lang makakaon lang.
Thanks for watching at Matutz Motovlog.